Teacher Rubilhyn, ikaw ba yan? Ma'am, ma'am, ma'am! Ay, hindi pala. Oh, sorry po, sorry. Kuya, kilala mo si Teacher Rubilhyn?
Rubilhyn.
Oo. Doon daw ata sa tuktok nakatira. Hindi.
Tayo na.
Okay. Panibagong lake na naman to. Dito sa Coron. Ma'am, ano nga place to, ma'am? Ano pong place?
Maricaban.
Maricaban po. Part pa ng Coron. Kilala niyo po si Teacher Rubilhyn?
Sino pa?
Teacher Rubilhyn po. Hindi niyo po kilala? Oh, sorry. Teacher Rubilhyn, Lin, Lin, Lin. Come on, Teacher Rubilhyn, please. Marami na nag-aabang sa'yo. Sana ma-interview na kita. Magpakita ka na, please. Ah! Wala dito si Teacher Rubilhyn, wala! Di man tayo nagkita, Teacher Rubilhyn, dito sa Palawan, dito sa Coron, Palawan. Hindi ko naman pinagsisihan kasi ganun talaga ang buhay. Pag may hinahanap, magkaminsan, mahirap talagang matagpuan agad-agaran. Pero umaasa pa rin ako na magkikita tayo isang araw. Itatadhana na magkausap tayo upang tayo'y magkakwentuhan para marami ka namang maisiwalat na katotohanan na magbubukas sa mga misteryo nitong aming bayan. See you soon, Teacher Rubilhyn!